Limang Sikreto ng Taong Matalino. Mahilig magtanong at hindi nahihiyang umamin na hindi alam ang lahat. Ang tunay na matalinong tao ay hindi nagkukunwaring alam niya ang lahat. Sa halip, inuuna niya ang pag-unawa kaysa pagpapakitang gilas. Sa bawat usapin, mas pinipili niyang magtanong ng may layunin, hindi para lang makasabat, kundi para linawin, palalimin at palawakin ang kanyang pag-unawa. Ang simpleng bakit o paano ay nagiging daan upang matuklasan ang mga bagay na hindi agad nakikita ng iba. Ang kanilang kaalaman ay bunga ng patuloy na kuryosidad, hindi ng pagmamataas. Marami sa kanila ay may mindset ng isang estudyante, laging uhaw sa bagong kaalaman. 2. Marunong makinig at maunawain sa perspektiba ng iba. Isa sa pinakakatangian ng matalinong tao ay ang kakayahang makinig ng buong puso at isipan. Hindi sila basta-basta sumasabat o pumupuna. Sa halip, iniintindi nila ang kabuuang konteksto ng isang ideya o damdamin. Alam nila na ang katalinuhan ay hindi lang nasusukat sa dami ng alam kundi sa lalim ng pagkaunawa sa kapwa. Sa pakikinig, natututo silang makiramdam, magbago ng pananaw, at lumago hindi lamang sa intelektual na aspeto, kundi maging sa emosyonal at moral. 3. Hindi natatakot magkamali at marunong matuto sa bawat pagkatalo. Para sa isang taong tunay na matalino, ang pagkakamali ay hindi katapusan kundi panibagong simula. Hindi sila natitinag ng hiya o takot sa pagkabigo. Sa halip, tinatanggap nila ito bilang natural na bahagi ng proseso ng pagkatuto. Matalino silang harapin ang mga pagkukulang, ginagawang aral ang bawat pagkatalo. Pinapanday ng mga karanasan, lalo na ang masasakit o mahirap, ang kanilang pananaw at pagpapasya. Kaya rin silang humingi ng tawad o umamin ng mali, dahil para sa kanila, ang tunay na karunungan ay may kasamang kababaang loob. May disiplina at kakayahang kontrolin ang sarili. Ang katalinuhan ay hindi lang nakikita sa talas ng isip kundi sa disiplina ng pagkatao. Ang matatalinong tao ay marunong magplano, magtakda ng layunin at maghintay ng tamang panahon. Alam nila ang halaga ng pagtitimpi at sakripisyo, lalo na kung ito ay para sa mas matagalang tagumpay. Hindi sila agad nadadala sa emosyon, pansamantalang aliw o panandaliang ginhawa. Ang kanilang mga desisyon ay kadalasang bunga ng malalim na pagninilay, hindi bugso ng damdamin. Patuloy ang pagkatuto, hindi kontento sa alam lang ngayon. Marahil ito ang pinakamalaking sikreto ng matalinong tao. Hindi sila tumitigil sa pagkatuto. Kahit gaano na sila katalino o kaalam, alam nilang laging may puwang para matuto pa. Binabasa nila ang mga libro, nakikinig sa mga eksperto, sumusubaybay sa mga balita, at hindi takot matuto kahit sa mas nakababata o iba ang pananaw. Para sa kanila, ang kaalaman ay parang ilog na hindi dapat barahan, kundi patuloy na dumadaloy. Hindi sapat na alam mo lang ang technical na kaalaman, kailangan ding matutunan ang pakikitungo sa tao, pag-aangkop sa pagbabago at paghubog sa sarili.
Konklusyon. Ang matalinong tao ay hindi lang basta mataas ang IQ o maraming alam sa libro. Sila ay may bukas na isipan, malawak na pang-unawa, kababaang loob at hindi natitinag sa hamon ng buhay. Sa likod ng kanilang tagumpay ay mga ugaling kayang tularan at paunlarin ng sinuman. Ang tunay na katalinuhan ay hindi lang kung gaano karami ang iyong alam, kundi kung paano mo ito ginagamit upang makabuti, makaintindi at makapagdulot ng positibong pagbabago sa sarili at sa lipunan.